So, ayan mga KaTunay, kamusta kayo? <laughs> So, wala tayong ride today mga KaTunay. At tulad ng dati, ayan, ito na yung gamit natin. Meron tayong lakad kasama ang KLBKB Boys. Let's go. Expression. Ah, expression. Ligo tayo. Pakbet.
Boss, bago tayo uminom,
Ano, busog ka na?
hello!
Anong gagawin nyo? Ang ano, hindi na to parang tawag dito yung sarap niya na. So, ayan mga KaTunay, kamusta kayo? So, wala tayong ride today mga KaTunay. At tulad ng dati, ayan, ito na yung gamit natin. Meron tayong lakad kasama ang KLBKB Boys. Let's go. So, ayan mga KaTunay, dito na tayo sa compound. Dito tayo sasakay. Ayan, dito na yung makukulit natin kasama. Tao po. Ayan. Thank you, thank you. Salamat. Sa wakas, dumating na sila. Yes. Yung dalawa.
Di ba
So yung mga KaTunay, kompleto na tayo.
Oh, vlog, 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 vlog.
Mamaya na ulit. Ano, ayan, pabiyahe na tayo.
Hi, KaTunay!
1 o'clock in the morning. Ayan ang biyahe natin. So papunta tayo ng Jala-Jala, Rizal.
Tayo sa ano?
So pa birthday nung isang KaTunay natin, syempre, si Angelito.
Wala pre, ayaw.
Okay. Good morning mga KaTunay. Yan. Natin mga kasama natin. So yun mga KaTunay, good morning. Yan. So, nakatulog tayo ng konti. So ayun, nandito pa rin tayo sa expressway. So nasa 110 kilometers pa bago tayo makarating sa destination natin.
Oh,
So ayun mga KaTunay, dito na tayo sa approaching C5. So as usual, traffic.
So, ayan mga KaTunay, 10 kilometers at makakarating na tayo ng Antipolo. So, pero ang kabuuan pa ng biyahe natin hanggang Jala-Jala Rizal is nasa 65 kilometers na lang. Lapit na tayo. So, ayan mga KaTunay, around 40 kilometers na lang at makakarating na tayo sa ating destinasyon. Lapit-lapit na. So, time check, 10:30 in the morning. Tulog na naman yung ropa natin. Yun, mga KaTunay, nasa 8 kilometers na lang. Parating na tayo.
Lawa.
So, ayan mga KaTunay, dito na tayo. Ayun yung lake, oh.
Nakatawagan.
Ayun yung lake.
Ay, ito na.
Ayun ang lake, oh. Ito yun, pare. Southside Private Resort. Let's go. Tako ma, jabe na. Teka lang, lukatakon. Siya aglukatin. Yunig mo. Dito na tayo.
Oo, nakaharang dito.
Woo! Sa wakas. Napakalayo. 12 hours driving. Good morning, good morning. Ayan na, dito na tayo. Dito na tayo. So yun mga KaTunay, dito na tayo. So ito yung pool nila. So okay lang siya, hindi siya malaki at hindi rin siya maliit. Then sa taas, ito yung lababo. Ayan. So pwede pang matulog dyan. Pwede. Tapos ito yung room. Ayan, <laughs> yung driver na napagod. Dito may mga gambler. Ito yung mga gambler. Gambler. <laughs> Dito na may kitchen nila.
Yeah. So yun mga KaTunay, dito na tayo sa bayan ng Jala-Jala. Dito sa Mabini Street, Lubo, Jala-Jala, Rizal. Dito tayo nagstay sa baba. Dito na tayo sa bayan nila. So pupunta tayo sa public market nila para mamili ng mga gamit. Mga disposable na plastic cups tsaka plates tsaka spoon and forks. At kung ano pang pwedeng bilhin lahat doon eh, bilhin na natin. Dito na kami, nabili.
O, dalawa na sila nagsabi.
Nakabili na kami mga KaTunay. Ice cream!
Ay, wala ice cream.
Ang daming ice cream.
O, teka. Atat, babandol na natin yung
Sige na. Ayan, nakabili na tayo. Spoon and forks, alak, ayan.
Makalat, gawa na kami nag-general cleaning at gawa ng lamig nung sa amin, di makasya.
Yellow. Ayan. Kape.
Ah, bakit? Nako. Yan, ano, tambalog, mami.
Malaki ako sa...
Isa pa po.
Sabi na. Isa pa, ayan ah.
Oo, lasing.
Aray. Ano yung aray? Masakit?
Ha?
Aray?
Ano, aray?
Aray ka mo.
Puso.
Ah.
Parang kwan lang, yung...
Madagdag nga po, madam, para mag-alam ko magkano.
Expression.
Oh, yun, expression.
Ah, expression. Akala ko aray ka mo, masakit.
Aray. <laughs> Hindi.
Ah, yun, yun.
Aray.
<laughs> Tayo na tayo. Yes. Long, sayaw, long. Sayaw. <laughs> Sige. Ayan ang boss. Oo. Oh. Sayaw, sayaw, sayaw. So, ayun mga KaTunay, nagkakasiyahan na lahat. So, ito pinaka the best dito, no? Pagka medyo tipsy ka na, eh, pwede kang maligo sa pool. Yan, napakagandang lugar. Yan, ligo tayo. So, ayan mga KaTunay. Pagkatapos namin mag-swimming kanina, naligo na kami. Tapos, paghiga ngayon, tulog. Sa pagod, syempre. Ano sila. So, sabi nila, hinahanda na daw nila yung dinner. At bababa na tayo. Tignan natin. Let's go.
Wow, yun eh. Magandang tanong eh. May pagpipilian ba?
Isbu.
Ano?
So, bababa tayo. Let's go.
Yan, gandang gabi. <laughs> Putang ina. Emperador naman. May light ah. So yan mga KaTunay, nagluto na sila ng ulam, adobo. Tsaka pakbet. Yan, so inom na naman, konti lang. Tapos sweet and sour na hotdog. The best. So ayun mga KaTunay, katatapos lang natin mag-dinner at konting chill ulit at bukas na tayo ulit magkikita. Ayan. So good night mga KaTunay. Bye bye. Yes, good morning mga KaTunay. So time check, 5:30 in the morning. So maaga kaming maglalakad ngayon dahil from here sa, ayan, tulog pa yung isang kasama natin, si Apot. So maaga kaming lalakad ngayon dahil from Jala-Jala, Rizal, dito sa pinag-stayan natin to Manila, to pupunta kasi kaming Mega Mall is nasa 70 kilometers. So hindi namin alam kung ano yung magiging road condition, kaya dapat mas maaga makarating kami ng Manila dahil meron kaming reservation sa Vikings. So Vikings kasi kami ngayon ng 11 o'clock. So siguro mas maaga, mas maganda kasi baka makancel yung reservation namin kung malilate kami sa lakad dun. So yan, good morning. <laughs> Relax. Hindi pa kayo naligo.
Hello, KaTunay!
Yung melong, tingin yan. <laughs> Yan, okay. Naluto ng breakfast.
Ang mabigat ang umagahan.
Ayan na, hotdog.
Kain, kain.
Tinapa. Akala ko naligo ka na.
Oh, kain muna para kape.
Kanya pre.
Morning.
Tapos lang natin kumain. So, hinihintay na lang natin mga kasama natin. Maliligo na sila. So, ito, nakahiga na ako. May nagsusuka na. Hangover na yun.
Okay na lang. Bay, di kasya ka, bay.
So, ayan mga KaTunay.
Bay.
Pupunta na kami.
Hindi kasya. Kasi kami,
Sige mga KaTunay, let's go.
Ay, kita diyan cellphone mo, diyan kasla sabon.
Abuning.
Hi guys! Aan karon no mo siyempre presyo na tagsisinda mo tulong ti presyo ah.
So, ayan mga KaTunay, around 5 kilometers na lang tayo. Ito na tayo. Malapit-lapit na.
Ayan mga KaTunay, dito na tayo. Yeah. Yung mga ropa natin. Dito na tayo sa SM Mega Mall. Pare, ano?
Hello! Ready to fight! Pakpakan na!
So yan mga KaTunay, hintayin na lang natin mag-open. So 10 minutes pa. Ayan ah. So yan mga KaTunay, nakapasok na tayo. So mamaya pa naman yung reservation natin para sa Vikings. So yan mga KaTunay, okay na. Nakuha na natin yung reservation number natin. Wala pa lang, di na kailangan pumila. Ayan, dami ng pila eh. Oh. Pila na yan sa Vikings. Pre, paano? Paano diskarte natin, pre? Anong una natin gagawin?
Eh, ah?
Anong una natin kakainin?
Pakpakin muna natin ng matamis.
Tapos.
Ay, totoo yun!
Tapos.
Ah, di, huwag ka makinig.
Tapos.
Saka mo, bakbakin yung mga talagang pang ano na.
Oo. So, pagka sa Vikings pala, dapat ang pinakamagandang gawin mo is magpa-reserve. Oo. Kasi ang dami oh. Daming papasok sa loob. Walk-in tsaka naka-reserve. So, pinakamaganda, pa-reserve ka. So, reservation number 12 na. So, 15 tayo. So, tatlo na lang.
Reservation number 13, Miss Bea.
Yun, 13. <laughs> Ay! Oh, boy! Ayan na, number 15 na.
Reservation number 15.
Let's go! Bakbakan, bakbakan. Thank you, thank you. Okay. Oo. Ayan, siyang ito. Bet 2. Sige na pare, pasok na. Yes, sir! So, ipakita ko muna yung mga pagkain nila bago tayo makipagbakbakan. Sarap niya na. Kare-kare. Ayan. Jenny, pre.
Ayan na.
Ito pare, oh. Yes, ito. The best, oh. Oh. Sushi. Sisu. Yan.
Ihaw-ihaw mo na.
<laughs> Ayan, dito naman yung mga gulay nila. Dessert. Ayan, let's go. Ako na kukuha.
Kabayan nyo na. Abayan mo, JJ. Madrid ako ah. Saan? Abayan mo din. Yeah, bakit kan? Abayan mo.
So, ayun mga KaTunay, dito naman yung kabila. So, andito ata yung mga beverage nila. At saka mga dessert. Yan. Dito naman. Okay. Tsaka yung ibang menu dun sa kabila. Pizza. Yeah. Beer. Yan. Mga beers. At inumin. Yan. Ito puro dessert to. Yan. Kompleto. Ano, busog ka na?
Wala.
Anong gagawin mo dyan?
Hindi ko na kaya. Putang ina.
Anong gagawin mo dyan, Garod?
Ayusin.
<laughs> Pre, bakit ganyan naman ang pagkain mo?
Para may malaman, putang ina.
<laughs>
Hello po, kain po tayo.
Okay na mga KaTunay. Tapos na. Solid. Solid na kainan to, grabe. Oh, let's go. Yeah, let's go na. Ha? Yeah. Thank you, thank you. Napakasarap ng pagkain. Walang tapon. Bye-bye, Vikings.
No,
So yun mga KaTunay. Tapos na. Balik na kami ng Jala-Jala ulit.
abo.
So, ayun mga KaTunay, malapit-lapit na naman tayo sa Jala-Jala. Pero napakalakas ng ulan. So, ayun mga KaTunay. At nakabihis na tayo. So, kararating natin ang grabe biyahe. Napakalayo talaga sa syudad nitong Jala-Jala. Let's go! Ayan ang ulam natin ngayon. Sarap. Reg, egg. So yun, mga KaTunay. Tapos na uli natin maligo. So nag-swimming tayo kanina. Swimming kaming lahat kanina. So hindi ko na na-video yun, ano. Tapos yun, nag-chill ng konti. Yan, andyan pa rin yung mga kasama natin sa baba. At bukas mga 9 o'clock in the morning eh, sisibat na ulit tayo pa Isabela. Yan, back to basic tayo. Yeah. So papasok na ako sa kwarto natin. Yung ibang tropa natin nandun pa.
Inele ko yung kampay ko. Kampay! Kampay! Love mo ako hindi? La, sabihin mo ah! Love mo ako hindi? Mahal kita. Oh, ayos.
So ayan mga KaTunay, good night. At bukas ang ating third and last day. Yan, kita-kita na tayo sa mga kasama natin dito. Bukas na tayo magkita-kita. Good night mga KaTunay. Yes mga KaTunay, good morning. Yeah. Magising na tayo. So time check is 6:30 in the morning. So ganito kasi ako pagka pauwi na. Talagang gusto ko maaga ako kasi maliligo na ako para mamaya ayos na lang ng gamit at naghihintay na lang tayo. Yeah, let's go. So tingnan natin kung sino nang gising dito sa baba. Ayan, si Aljin tsaka si John Paul pa lang. Naglilinis. Yes! Kuya Melo.
Good morning, Philippines.
So, ayan mga KaTunay. Tapos lang natin maligo. So ayan, andun yung mga kasama natin sa labas. Nag-swimming pa sila. Pero ako, mag-ayos na tayo ng gamit para wala na tayong problema mamaya. At maghihintay na lang tayo. Ayan. Ayos. Sarap maligo ng umaga, no? Yeah, thank you so much, Jala-Jala Rizal. Yan. Thank you so much, Southside Private Resort. Pabalik na ulit tayo. Back to reality. Ate, Kuya, salamat po. Una na po kami. Maraming salamat po. Salamat. Ay! Okay. Salamat po.
Kaya sinaswerte naman.
<laughs> So ayun mga KaTunay, approaching Calamba, Laguna na tayo.
Hindi wow, di na mo tirik, di na tumagsakay di utan. Tirik, di na
Hanap na tayo ng entry point pa Calax, pre. So ayun mga KaTunay, kakalabas lang natin ng expressway. Ayan, dito na tayo. Going to San Jose City, Nueva Ecija na. So ayan mga KaTunay, dito na tayo sa Baloc, Nueva Ecija. Nakakita ako ng may merienda natin, lumpiang gulay. Yun, so ititinda niya. So, pwede na to, pang tawid gutom lang. Tatlong ano, lumpiang gulay.
Naadik mo, sabi niya, no?
Ayan, tapos na tayo mag merienda.
Eh ba, wala na ako, hindi ko ah. Malagip guyudin ka ron, hindi lang mo ah.
Ayan na, oh. Gising na naman sila.
Hello guys!
<laughs> Nabiyag man eh.
Nandito na naman tayo sa ano, Muñoz.
Castellano, Castellano.
Hello! Kumain ako ng 8 lumpia, 20 na juice. Pwede na ulit ng bakbakan.
Sana, pwede. Bakbakan sa tulog, lumpia pakimot.
So ayun mga KaTunay, dito na tayo sa Pungkan, Nueva Ecija. Ayan, kakain na tayo. Ayan, mamaya na sila na muna. Ayan na. Ay, karne, karne. Yan, ayan, nanay. Salamat. Salamat, nanay. Yun, salamat. Kain na muna tayo mga KaTunay. Yan. Para dire-diretso ng biyahe mamaya. Ayan, oh. Let's go. So ayan mga KaTunay, tapos na tayong kumain. So CR lang ako saglit. Ihi lang. Para diretso na tayo. Ayun mga KaTunay, boundary na tayo ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya. So ayan mga KaTunay, dito na tayo sa Bagabag, Nueva Vizcaya. And so pagas muna tayo dito. Yung isang kasama natin nag-CR. So ayan mga KaTunay, Isabela na tayo. Welcome to Isabela. Isabela District. Oh, ay, gumagalaw, gumagalaw. Putang ina, grabe. Ah! Tang ina. Lipat to. Yung mga KaTunay, dito na tayo sa Cauayan City, Isabela. Yan, ang ating hometown. Diba? Napakaliwanag dito sa atin. Grabe. So yun, mga KaTunay, dito na tayo. Check na lang natin yung mga gamit. Yan, mga pasalubong. Yan, yan. So ayan, mga KaTunay, dito na tayo. So pauwi na tayo. Nagwatak-watak na kami dahil yun, sobrang pagod na rin siguro. Kaya at syempre, maraming salamat unang-una sa Panginoon. At naging safe ang ating biyahe. Napakalayo ng biyahe. Ano? At syempre, maraming salamat din sa mga KaTunay natin na nakasama na natin ngayong road trip na naman. KLBKB Boys Junior. Mga KLBKB Boys. At syempre, maraming salamat sa KaTunay natin na nag-set ng lakad sa kanyang pa-birthday kay Angelito. Na maraming salamat pare. At ayan. At pansamantala ko munang tatapusin ang ating vlog dito. At magkita-kita tayong muli sa aking susunod na vlog. Ayan, motor naman next. Maraming salamat sa suportang tunay, mga kaibigan tunay. Lagi niyong tandaan, NoelG loves you. Babash. Woo!
Asan ni Jessica? Katawa man yun.